Binasag na ni Brigadier General Ranulfo Sevilla ang kanyang katahimikan kasunod ng bigong kumpirmasyon ng Commission on Appointment. Isa-isang itinanggi ng opisyal ang mga akusasyon ng kanyang asawa kabilang na ang umano'y pananakit sa kanya at sa mga anak at ang hindi pagsustento sa kanila. Magbabalita si Mar Gabriel.
Nasasaktan ako dahil hindi sa nangyari sa akin. Nasasaktan ako dahil mga anak ko dinadamay.
Halos maiyak si Brigadier General Ranulfo Sevilla nang humarap sa media isang araw matapos ang bigong kumpirmasyon sa kanya ng Commission on Appointment.
Naaral, binihisan, pinalaki, hanggang nag-college at hanggang nag-hospital, ginastusan ko.
Ayon sa opisyal, pinili niyang magsalita para pabulaanan ang mga akusasyon ng kanyang asawa, kabilang ng umano'y pananakit niya dito at maging sa kanilang mga anak.
Nakatapos. Pangalawa kong anak, nandyan sa, nandito sa akin.
Katunayan, matagal na raw ibinasura ng korte ang kasong Violence Against Women and Children na isinampa ng kanyang misis dahil sa kakulangan ng ebidensya.
Last Tuesday po, nagsasalita yung anak ko na siya ray, raw ay minamaltrato. Ako'y nasaktan talaga dahil ginamit ang anak ko. Pero hindi niya alam na pagkatapos magsalita ng anak ko doon sa inyo, sa, sa media, lumapit po ang anak ko, pumunta sa amin, sa akin, sa holding area at umiyak, yumakap. Meron po bang child or abused child na lalapit sa abuser?
Inamin naman ng opisyal na mula sa tatlumpung libong pisong sustento sa kanyang pamilya kada buwan ay bumaba ito sa sampung libong piso base na rin sa court order. Pero ibinaba niya pa raw ito sa dalawang libong piso dahil sa paulit-ulit na pagkakait ng kanyang asawa sa dalawa nilang anak sa kabila ng pahintulot ng korte.
Dahil part ng kaso, lawyer Alpahal. She demanded eight point one million pesos at tiniming niya sa confirmation ko nitong pagka-general. Ano ba talaga? Ayaw mo kail-, di mo kailangan ng pera? But and yet, you are demanding eight point one million. Saan ako kukuha nito? Makatarungan ba ito?
Inamin naman ng opisyal na meron siyang ibang nakarelasyon. Nangyari daw ito nang layasan siya ng kanyang asawa at mga anak at nang mamatay ang kanyang ina na kasama noon sa kanilang pinag-aawayan.
Ako'y naghahanap ng katuwang sa buhay. Naamin ko yan. Nagkaroon ako ng girlfriends.
Pero hindi sabay-sabay at hindi during sa marriage namin. That was only after when I filed a declaration, petition for declaration of absolute nullity of our marriage. That was in January twenty nineteen.
And for all within the year.
Ang Armed Forces of the Philippines itinanggi ang akusasyon ni Tessa Reyes Sevilla na hindi nila inaksyonan ang kanyang mga reklamo.
We will further strengthen efforts on force protection, and we also create guidelines, no? To sit lang po.
Hindi raw kinukonsinti ng A F P ang maling ginagawa ng kanilang mga tauhan kahit ano pa ang kanilang ranggo.
Thank you for your presence. Pag maayos ang pamilya ng sundalo, maayos din po silang makakapagtrabaho. Kaya hindi talaga namin pinapatagal po pag may kaso. Kasi hindi rin namin gusto na hindi focus ng sundalo namin sa trabaho nila. It goes back to the to the service, no? So due process uh, is being done to hear all sides po, no? So both sides pinakikinggan lagi.
Samantala, patuloy namang hinihingi ng Net twenty-five News ang panig ni Tessa Sevilla kaugnay sa mga naging pahayag ng kanyang asawa.
Pesos.
Mar Gabriel para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.